Happy Teacher's Day! Woo! Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Ito pa rin po si Shake Girl at for today's video ay magse-celebrate tayo ng Teacher's Day. Gusto ko pong i-share sa inyo ang mga kaganapan sa loob ng isang buwan. Isang buwan po na celebration ng Teacher's Day. Yan po ay simula ng September 5 hanggang October 5. Pero ngayon po, ngayong araw mismo, pinaka-celebration ng Teacher's Day. So, unang-una po sa lahat, gusto ko munang batiin ng Happy Teacher's Day po lahat ng ating mga viewers and subscribers, mga ma'am, mga sir, Happy Teacher's Day po. Pagpatuloy natin po ang ating kasipagan, lalo na sa panahon ngayon. Kayang-kaya po natin yan. Uhugot lang pero hindi hihinto. Yan ang ating motto ngayon. So, syempre gusto ko rin pong batiin ang aking mga kamag-anak na teachers, lalong-lalo na ang aking mga pinsan, mga titas, Tita Lani, Tita Puring, mga pinsan ko dito man sa Mindoro or dyan sa Bulacan. Ayan. At syempre, binabati ko rin ang aking Ninang Doray, Ninang Jo. Ayan, Ninang Jo, Happy Teacher's Day. Uy, Ma'am MJ, Happy Teacher's Day po. At syempre si Ja, si Ma'am Lynn, Happy Teacher's Day po sa inyong lahat. At syempre, higit sa lahat, binabati ko ng Happy Teacher's Day ang aking ditche na nagpaaral sa akin. Siya po ay sumunod kay Ate Jane. Siya po ang dahilan kung bakit ako naging teacher. Siya po nagpaaral sa akin, kaya teacher din ang pinakuha niya sa akin. Thanks to her, nandito ako ngayon sa pagtuturo at hindi hindi ako nagsisi na yun ang kinuha ko. Siyempre, gusto ko rin pong batiin ang aking mga kaibigan ng mga teachers. Ayan. Congrats sa atin. 9 years na tayo in service. At syempre po, gusto ko rin batiin ang aking mga naging guro mula elementary, high school, college. So, Ma'am Melanie, Happy Teacher's Day. So, thank you po sa lahat ng mga bumate, sa mga bumate sa akin sa Harabas Fans Worldwide, sa mga nagpadala po ng messages, thank you so much po. Hindi ko na po kayo maisa-isa, alam niyo na po yun. Very thoughtful po kayo. Sobrang na-appreciate ko po. Siyempre sa aking mga estudyante at mga dating estudyante, thank you so much sa inyong pagbati. And of course, gusto ko rin pong batiin si Father Dan. Happy Teacher's Day po. And salamat sa nagbigay sa akin nito. Ayan, simple, simple gift pero nakakatuwa. Yan po ay bake ni Princess GB. Ayan, thank you so much sa aking minamahal na kapitbahay sa iyong pagbati through this cute little cake. Meron pang mga cactus-cactus. Ang cute, cute, cute. Binigyan niya rin si Ditche. Thank you so much, Da. So, ito na po ang mga kaganapan Teacher's Day celebration. Tada! So, ngayon po lalabas kami sa school. Meron kaming venue na pupuntahan. So, meron po kaming school-based celebration. Meron po kaming district-wide celebration. So, lalunch kami at may counting games. So, mag-prepare ako ng pag-games ko. At saka, syempre, yung prize natin. Hello guys! So, nandito na po kami sa venue. Ayan, ang ganda! The Knockers Place.
Happy Teacher's Day!
Happy Teacher's Day too.
Ayan. Ano, Happy Teacher's Day.
Happy Teacher's Day.
Baka meron ka gustong batiin, madam.
Hello, Ivy. Hello, Ton.
<laughs> Ayan na.
Dito kami ngayon sa Nakal Farm.
Ayan na.
Oh, di ba subscribers? Subscriber nila yon.
Ay.
Hello, Ton. Hello, Ivy. Dito kami ngayon. Kasama namin ang vlogger na si
Shake girl, abo. <laughs> Baka shake girl gid talaga. Happy Teacher's Day! Ayan o. Face reveal daw, face reveal. <laughs> Ari! Isa pa. Ari! Happy Teacher's Day! Face reveal daw, ma'am.
Ay!
Ah, ready? Lagay sa noo. Ready?
Ano gawin dito, sir? Dapat may instruction muna.
Ha? Ah, basta ipasyot sa bunganga.
Nang hindi ginagamitan ng kamay.
Ah, ay balik.
Ay! Balik ulit! Ay, nahulog na yun. Mainit ulit.
Ah, ay, wala pa. Kita. Ah, tingnan, tumingin. Ah, ready? Ready? Go! Ah, wala ka pa.
May pan kasi!
Gatirik-tirik kita na. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh.
Ano ba yan? Bade! Malapit na! Malapit na kami.
Oh,
Wala, hindi makuha.
balik.
Ala?
Oh, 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 oh.
Takal-takal.
Ah, ready? Go!
Kami lang.
Go, Besh! Malapit na!
Hindi natin talent ng ganito. Magturo na lang kaya.
Magturo na lang.
Ay, Anong teknik ah?
Ay, walang nanalo. Ha?
Anong teknik?
Sample! Sample! Sample!
Wala.
Bobby.
Ah.
Palambit? Palambutan to ng talong. Dapat may judge kung sino yung pinakamalambot. Ang unang pinakamalambot lang. 2 minutes lang ah.
Panalo yung magaling magpiga din.
Dapat hindi masira, no?
Galingan nyo magpiga.
Magaling na magaling na.
Ito maganda.
Akin na.
Balik ko man yan.
Ganyan natin daw. Galingan mo ah.
Kalaki.
Akala ko ba? Ay, babae ba?
Oo,
Hindi tayo daw magawa.
Yung medyo maliit lang. Lang man kayo. Masyadong maano pag malaki. Mahirap pa may
Kasi ng talong mo pa.
Kailangan nakaganon. Ako magpapaano ba siya? Pag ikaw nakapiga, kasi malaki ka.
Ano to? Ano? Ano ba klase nito piga to? Kung gusto nyo?
Mga lalaki ang magpiga.
Ikaw, sir. Ba't yan ah? Dito mo naman yan. Litan mo. Liit lang.
Para pag sabi ko, uy, lumabas.
Masyado
Ilang minuto?
Kaya lang sabi, partner, partner,
Pwede papalit?
Yung mahaba, maganda.
Para masyado naman ito maano.
Katakot.
Oh, Melody, dyan ka.
Kasi sa Oliver nga, sir.
Masyado naman.
Huwag kang kilos na masama, ha? Huwag kang kilos na masama. Sige. Ano?
Ito ah. Piga-pigain nyo to the max para lumambot. Yung sobrang lambot na.
Already?
Ready!
Buhay na nga.
Ako na lang mag-video. Ikaw dito.
Ready na, ready na.
Dalawa kayo ni Karen. Dali na.
Sir, dalawa sila ni Karen.
Oh.
Ala, palaro ko yan eh.
Hindi ah.
Yan ang tunay ni sir ang mga lalaki.
Ay,
Ay, padaya ba to, sir? Wala si partner.
Ah. Ah, sige, sige. Ah.
Pindot na. Ikaw na rin ang mag-time.
Ah, sige, ako na rin ang mag-time.
Okay, kami sa bingo.
Oh, ready, go na!
Magaling ka sa Melody. Yan ang expert.
Ah! Aray!
Wala pa!
Huwag daw sirain.
Dapat walang ano ah.
Oh, walang sira yan.
20 seconds pa lang.
Wala na! Dami na to, amin na to! Wasak-wasak ka na.
Ay, hindi na gusto ng wasak-wasak.
O, galing ni Ma'am Lobel, oh. Oh, okay. Wala na. Ay, wala na. Dunot na to sa amin na to.
Ay, Malo, hindi marunong magpalambot si Malo.
Ay, wala, Malo.
Ah! Ah! Ah!
Nawasak na.
Wala pa, wala pa.
1 minute lang, 1 minute.
1 minute na lang.
Wala to. Wasak-wasak na to amin na to.
Lang ah.
Minasakit na to, oh.
Aray!
Hindi maglaro.
Okay, tay. Nahiwalay na. Iba?
Si Leo?
Hindi. Tingnan.
Judge, judge, judge.
Huwag mong himas-himas, magtigas ulit.
Sa kanila yung premyo.
Galing na nanalo ah.
Kasama sa premyo yan ha. Ulam yan eh.
Ayan.
Tagis, atras ng isang...
Ano yan?
Saluhan lang ito.
Sa unang salo, tapos panda, panda para
Deng.
Ready?
Malo, ayusin mo mag-ano ha.
Go!
Ay, pantay! Malo!
Atras!
Atras ka rin!
Atras, atras.
Ayusin mo, 1, 2, 3!
Oh, atras!
Kaya talaga atras, hindi kami. Oh, 1, 2, 3!
Oh, atras. Teka ang aso, teka baka makakrap.
Dahan-dahanin mo lang ha, dahan-dahanin mo. Yan eh.
One. Game na, sir.
Okay.
Sayang, dapat pala. Sali ako dyan.
Oo, okay na. Okay na?
Okay, game. Atras, atras.
Hoy, dahan-dahan lang ha!
Sa putol ang itlog. Okay, game.
Kapit ka. Ayusin mo.
Game.
Dali, malaki ang premyo. Ayusin mo! Malayo, layo! Ayusin mo sa taas.
Okay, go.
Wala masabi sa
Wala.
Ayan na! Isang milyon ba ang prize? Ayusin ko na! One!
1, 2, 3, go!
Palawa! Go, tayo na!
So wala, parehas sabog ang itlog. Paano ba yan? Parehas sabog. Hey, thank you so much. Ito ang ano natin, ang game natin. Ready, get set, go!
Ay, lugi! Lugi, may pao kami.
Thank you. Naubo tuloy si Ma'am Mags.
Advantage talaga sa amin yun.
Ayan o, oh. Gamit na rin sir oh. Yeah. <laughs> Maganda yan sir. Ano? Advantage na?
Advantage sa amin, malaki
<laughs> Yay! <laughs> Uroy, uroy, uroy.
Buti na sa una ka nakuha.
Hilot naman ako kay Charlie.
Ah!
Best.
Ganun din po, sana po ay maipagdiwang namin ang Teacher's Day sa araw na ito na masaya at makabuluhan. Ganun din po, gabayan niyo kami sa aming pagmamaya.
Yay! Sige po. Yan o. Kain, Jing! <laughs> Yan o. Opo, opo.
Ay, may seconds pa? Ay, may isa pa?
3 seconds. Wala. Video to.
Ah, video.
<laughs> Hoy, batiin mo si paring Donald mo!
Pare, makakahabol ka pa.
Happy Teacher's Day!
Mamaya doon sa isang venue. <laughs> Yan o.
Ganda sana ng palaro noon. Punuin mo ang kinaban ko.
Aroy! <laughs>
Happy Teacher's Day po, ma'am.
Thank you.
Happy Teacher's Day po.
Thank you so much.
Happy Teacher's Day po, ma'am.
Ma'am, happy Teacher's Day. Sige, thank you.
Happy Teacher's Day po, ma'am.
Thank you, be.
Happy Teacher's Day!